Hi guys! So ngayon ay mag-aayos tayo. Sorry kung hindi magandang lighting natin. Mag-aayos tayo ngayon dahil pupunta tayo ngayon ng PNU at kukuha ako ngayon ng aking ID. So mag-aayos muna ako ng aking muka para maayos naman tayong tignan sa ID mamaya dahil kukuha nga ako ng ID ngayon. At pipicturean din ako dun ng Cindy. So kukunin ko na rin dun.
Political drama at kathang isip lang. Sabi pa ng China
Oh my God, I have forgotten something.
Daw talaga ng Pilipinas na protektahan ang
So ayun, tapos na tayo mag-ayos dahil nag-lip tint, pulbo at pabango lang ako for today's video. So, mamaya ay aalis na rin ako. So mag-ayos muna ako behind the camera.
Later.
Yun, ay aalis na kami at pupunta na ako ng labas dahil maghahatid kami ni Dada papuntang Lupa. And sasakay ako ng jeep papuntang Baclaran and mag-LRT ako. So, arat na. So ngayon nasa jeep na po tayo at papunta po tayo ng Baclaran. Later on, sakay na tayo ng LRT. So, sabay muna kayo. So ngayon nasa LRT na po tayo, papunta na po tayo ng QM. So, good luck sa atin.
20 minutes later.
Hi guys, so ngayon nakababa na po tayo ng LRT at tayo naglalakad na tayo papuntang PNU. So mahaba-habang lakaran ito. And later on, pagpunta ko ng PNU, mag-aayos muna pala ako ng sarili ko kasi mukha akong hagardo. Kapagod! Ang good thing is, nakabili na ako ng aking sarili card, which is great para hindi na ako bibili ng ticket every time na papasok na mag-LRT ako. Ay, pagod pa.
So ngayon naglalakad na tayo. Lakad-lakad lang. Pagod yun. Kapoy. <laughs> Pero ito na ating future struggle na maglakad ng pagkalayo-layo lang naman. So ito na yung aking form of exercise. Oh my God. So ngayon, ayan. So mamaya na lang ulit. Ay, so kasama ko yung iba kong classmates. So ngayon papasok na po kami ng PNU. <laughs> Ang init! So,
Student na kami. Dati minamanifest lang namin yung PNU.
yes! Wish-wish lang kami 11-11. So ayun. Tapos na rin po ako na mag-ayos. Mukha po akong puno ng ewan. Yan. Mukha akong tema. Ay! So ngayon tayo sa PNU. Eh. So, ayun. Mag-aayos na ako. Pupunta na ako sa picture taking. Dahil mukha na akong ewan. At ayoko na magmukhang ewan sa ID picture ko. So, punta na tayo ng finance building. So, samahan niyo akong maglakad. Ito na po ang finance building. At ito na po ang PNU. So, andito na po tayo sa finance building at sa accounting office para sa ating ID picture taking. At yun na po ang aking registration form. Hindi ko na napapakita sa inyo dahil private siya. And andito tayo ngayon with my classmates. Hi kayo. So, sana nakita niyo sila. So, hahawi-hawiin na natin yung buhok natin para maayos. Sige. Ayan. Para maayos tayo tingnan mamaya. Yan, hintayin na lang natin mamaya.
Later.
So tapos na po tayo mag-take ng picture. Hi kayo guys. So ngayon hinihintay na namin yung iba namin kasama at hulas na hulas na ako, utang na loob. <laughs> Hulas na ako, momshi! Sige, stop muna to and later na lang.
Ako? Alin saan?
<laughs> Bye!
Mother has arrived!
One eternity later.
Hi guys!
Mag-juice na lang tayo.
Diyos ka.
Sige, okay lang talaga. Wag niyo akong anuhin.
Hi! Tayo? Puro maalat yun.
Diyos nga.
Teddy, tignan mo sarili mo. Kahit <laughs> may calculator. Okay, so nasaan na po kami ngayon? SM Hypermarket para humanap ng snacks. Basta yun, snacks. So stop ko muna to dahil maingay na.
Ayun yung sa Jack Coke.
Ay!
What the?
Uy, meron nun!
Ano yung
Jack Daniels, tapos ano ko?
Shh, wait lang. Dapat yung juice malaki.
Alin yung malaki?
Ito lang yung malaki eh. Wala nang iba.
Wala yung ano, yung 1.5.
Ay, kanina nandun. Kaso hindi malamig.
Siya malamig.
Hindi siya, naka-display
May yellow ako sa ano.
Sige.
Prepared ako.
Uy, may dadaan.
I'm so sorry. Oh, Pringles oh. Char.
Oo, meron dito 1.5.
Okay. <laughs> Napiyok. Plot twist, bigla pang mas lumakas pa yung ulan. So stop muna natin to.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
A few inches later.
Playground.
Kanina ka pa nag-aaral sa playground.
Ikaw kasi
Mag-dungeon muna tayo bago tayo umakyat.
Pahinga muna tayo.
Drop it like it's hot.